Hello mga kalisan, ayan, update sa ating Team Tarukoy at saka Felisitas. Ayan, nilabas ko muna itong dalawa. Si Felisa, kaya pala nakaano noon, nakalusot kasi ito. Ito. So, itatahi natin kasi maluwang pala. Ayan, maluwang na ito at saka kinagat-kagat niya ito. Kaya itatahi natin pansamantala muna sa loob sa kanya. Ayan, oh, si Ginger Cat na isa, Tarukoy. Tarukoy dito. Tarukoy na isa. Maano siya? Magalaw. Oh, hello. Hello. Ayan na po mga kalisan yung ating team Tarukoy. Punta ka na sa loob. Tapos na silang kumain. Pero ito hindi ko muna sila pinakain. Kasi mahilig sila magdede. Magdede muna sila. Saka inano ko, medyo binigyan ko muna ng space kasi minsan, ito kasi nangangapit bahay sila. Ayan, ang gagaling nilang umakyat. Inaakyat nila yung kanilang cage. Ito naman si, ano, Orange. Kung todo, ano, protective sa kanyang anak. Kunting labas lang, sige. Ayan guys, oh, kumakain sila. Gusto rin nila ng kanin. Samba, wag mong kalmutin yan. Samba. Oy, ano yung kinakagat-kagat mo dyan? Uy, ano yung kinakagat-kagat mo dyan? Wag mong kagatin yan. Huwag mong kinakagat yan, bakal yan eh. Diyan ka muna, Felisa, ha, kasi tatahiin natin yung ano mo. Tama pala yung sinabi niyo mga kalisan, parang nag-iinhit siya. Kasi, dinadalaw kasi ni Pancho dito sa loob. Pumapasok siya. Kaya minsan, parang siya atat na atat lumabas. Yun nga lang, ganun daw talaga mga kalisen, pero ang maganda hindi na siya mabuntis. Yun nga lang, kapag lumabas siya, baka masagasaan siya sa labas. Ang hirap maghanap dito, talagang napagod kami, pumunta kami doon sa kabila, nakiusap pa kami kay guard dito sa kabila kasi nga pader dito sa pagitan. Kaya hindi nyo ako masisi kung sobra akong kinabahan noon. Dahil nga lumabas siya bigla talaga, tumalon siya dyan sa pader. At naka, ito, oh. Pangalawang beses na yun, hindi ko lang naiano noon kasi syempre alangan unahin ko pa mag-video kaysa yung hanapin ko. Itong ano, itong nakaraan, wala na siyang ganito. Nung una mayroon siyang ganito, kaya siya nangatngat. Nginatngat niya para lang lumabas kasi nga silip ng silip si Pancho. Nung kakaano lang niya, Kakakapon lang niya, hindi siya ganyan ka-aggressive. Ano siya noon? Mahinhin, ayaw niya na sinisilip nga ni Pancho. Nagagalit siya noon. Pero ngayon, syempre okay na siya. Bumalik na yung ano niya. So parang tila napapansin ko rin talaga, tama kayo sinabi, nag-i-inhit siya. Kahit kapon pala, nag-i-inhit yung ating mga fur babies. Kaya mas mabuti talaga kinulong ko na lang kaysa yung may ginagawa ako dyan, tapos bigla siyang makawala. Ayun. Eh, ang tanong, paano kung dumating yung mga amo ko? Kasi yung mga amo ko, pag dumarating sila, mayroon akong mga binababa doon. Tinatawag nila ako, magdala ako ng mga balde, mga timba, kasi marami akong ibababa. Tapos, sumabay pa ito. So, doon, yun na yung iniisip ko nung time na lumabas siya, paano kung bigla silang dumating. Alangan unahin ko yung mga alaga ko, tumatawag na yung amo ko. Yun. Yun ang point ko, mga kalisen. Kaya ko sila kinukulong na lang. Sana maintindihan yung iba kung bakit ko sila kinukulong. Siguro kung nandun na ako sa aming lugar, kung uwi ako, doon na kami titira. So, natural, mapukusan ko na sila ng husto. So, kung tutuusin, nakikisilong lang din kami dito sa bahay ng aking amo. Ayan, so nadagdag pa ng ating mga team Tarukoy. Ayan, so kunting pag-unawa na lang sa atin at sana maintindihan nyo kung bakit ko kinukulong. Ayan, so ayan si Mama Cat Felisa, kinausap ko siya ng maayos. Pero nung time na talagang ano, hinay blood ako, hindi ko maano, yung mapigilan yung sarili ko dala ng pagkabahala ko rin. Kasi nga, pag may nag-comment dyan kasi na kahit makalabas yan, babalik at babalik daw dito sa lungga niya. Pero, oo, babalik siya. Pero ang tanong, paano kung makasalubong siya ng masamang loob at pagtripan siya? Yun naman ang magiging disadvantage. Oo, marunong sila. Marunong silang bumalik. Pero nga, ang kinakabahala ko, baka hindi natin hawak ang isip ng mga tao. Kaya mas maganda na rin yung mag-ano tayo, manigurado tayo para hindi tayo magsisi bandang huli. So, ayan, nagdedede ng ating team Tarukoy. Ayan, oh, kikita nyo naman, maasikaso naman yung kanilang Mama Cat Orangey. Ayan, so ito pala tinatawag, parang ito napansin ko, itong isa, ayan, parang mas lalong, ano, kumikintab na yung kanyang, ano, kulay, yung balahibo. Talagang dark orange siya talaga. Pero yung isa may puti, ayan, yun yung nagmana sa mama nila mismo. At saka yung si ano, oh, si tricolor. Ayan, kumusta ka na dyan, ano, Tarok, Orangey? Ah?
Okay ka lang dyan? Orangey? Kasi humiga ka kasi. Humiga ka para makaano ka, makapagpadede ka ng maayos, hindi yung ganyan. Mas komportable ka ng ganyan? Nakaupo? Ha? Mas kampante ka? Pag ganyan ka nakaupo? Ayan guys. Hindi ko na nilalagyan ng ano, ng mga basahan dyan kasi nginangat-ngat-ngat lang nila. At saka, ang napansin ko mga to, siguro nasanay sila dyan sa bakod noong hindi pa namin na-rescue. Kapag nilalagyan namin ng ano, hindi nila ginagamit. Oo, parang ayaw nila. Hindi katulad ng ating mga felisitas noon na tinutulugan nila yung nilalagay kong mat. Ayan, at least mahalaga, nasa mabuti silang bahay. Ayan, oh, may bahay na sila. Tsaka nakakatuwa itong mga felisitas natin kasi minsan nakikipaglaro din sa kanila. Nakikipaglaro din sa kanila. Yun nga lang, may pagkasumpungin itong si Orangey. Minsan, nagagalit siya kapag nangangapit bahay ng ating mga tarukoy. So, ayan. Nagdedede na naman sila. Matagal na naman sila dyan. Pagkatapos, ano, para lang din, ano, kasi nakakalabas sila dito, oh, dito sa cage nila. Ang ginagawa ko, kapag sumisigaw na itong mama nila, siguro tinatawag din niya. Dahil nga may palagi silang nakakalusot din dito. Buti na lang mababait din ito, mga to, mga felisitas natin. Na nakikipaglaro sila. Yun nga lang, nag-aalala itong si Orangey. Ang gusto niya, dyan lang sila sa loob ng kanyang bahay. Ganun siya kasiguridad ng, ano, kasecured sa mga anak niya para lang din siguro sa seguridad nila. Kaya parang tila pinagbabawalan niya pumunta dito. Pero okay lang din naman ng ating mga felisitas kapag nangapit bahay sila kasi mababait talaga itong mga ano natin, felisitas. Hindi sila madamot, ganyan. Ayan, o, tinitignan niya ang ating mga tarukoy. So, ayan lamang mga kalisten yung ating update ng ating Team Tarukoy at saka Team Felisitas. See you again on my next vlog mga kalisten. Bye-bye!